Katapusan mo na.
Ah, okay. Emily, gusto mo bang batiin ang mga kababayan mo sa Nueva Ecija?
Binabati ko po lahat ng taga Bongabon, Nueva Ecija!
Alright. Maria naman, eleven years ka nang nasa D S W D. Ano?
Yes, eleven years.
As in, pagkalabas mo sa pag-aaral, diretso ka na doon.
Yes, pag-graduate ko ng college, nag-apply na agad ako sa D S W D. I started sa pinakamababang posisyon. Tapos ngayon kahit papano naman na yun, nagkaroon naman tayo ng ano, pagtaas ng ano.
Napakagaling, Marian.
Yes!
Saludo ako sa'yo, Marian.
Ay, thank you.
Good luck.
<laughs>
Ito ng tanong. Top six answers are on the board. Name something na umuurong. Go! Marian?
Upuan.
Upuan na umuurong.
Sorry.
Diba? Pwede yung mga upuan sa office.
Pwede!
<laughs> Upuan! Yes. Emily, name something na umuurong.
Higaan.
Higaan. Nandyan ba ang higaan? Wala. Okay, pass or play, Marian.
Play!
Let's go, Pantawid Pamilya. For round two, Abby. Name something na umuurong, Abby.
Sasakyan?
Sasakyan. Survey says yes. Ansley, name something na umuurong.
Kariton.
Kariton. Okay. Survey says, kasama na rin sa sasakyan ang kariton. J B, name something na umuurong, J B.
Umuurong ang mga desisyon sa buhay. <laughs>
Naka naman. Doon tayo sa personal experience.
Pwede, di ba? Yes.
Umuurong ang desisyon, survey says. Wala. Stand by, Team Parlor. Marian, name something na umuurong.
Tayo, standby tayo dito, dito.
Gulong! Gulong naman!
Tignan na rin natin. Gulong. Wala. Team Parlor. Neto na naman tayo. Okay, Cherry, ano sa tingin mo? Name something na umuurong, Cherry.
Tao.
Tao. Mm-hmm.
Meron.
Something na umuurong.
Paa.
Paa. O, tao. Emily, something na umuurong.
Hayop.
Hayop. Okay? Iba-iba yung binigay ng mga teammates mo, pero isang tamang sagot lang ang kailangan natin. May apat pa tayo rito. Name something na umuurong, Jane.
Tao po.
Tao. <laughs>
Wala! Wala!
Tignan natin kung pasok yan sa ating survey. Ang sagot nila ay tao. Survey says, wala.
Ang baba naman, twenty-five lang.
Ano ba yung mga hindi natin nahulaan? Ang dami pa nito. Sabay-sabay nating basahin number six. Plastic.
Ah, kasi pag naiinitan, uurong.
Di ba pag naiinitan? Number five.
Rubber band.
Goma. O, di ba? Pag hinila-hila natin. Number four. Dila.
Oo nga, muro nga.
O, number one. Tignan natin. Damit. Pag nilalabahan. Di ba minsan umuurong?
Damit.
Team Parlor, meron na kayong eighty-nine points. Habang ang Team Pantawid Pamilya ay may twenty-five points din.